Waiting ako mga ka-channel, kami paalis. So, sipot lang kayo dyan. <laughs> Samahan niyo ako sa aking araw ng birthday na may duty. Yeah! Kaya nga ni Diwata, yung birthday ay lilipas din yan. <laughs> Kami ngayon sa Makati. Gawa nga nung dito yung meeting ng aking amo. So, yan lang. Update lang ako kung ano yung mga nangyayari ngayon sa birthday ko. Sa araw ng birthday ko mga ka-channel. So, yan. Nais ko lang magpapasalamat sa aking boss. Maraming salamat po talaga, sir. Salute. Alam mo na yun. Hindi ko man i-flex, pero thank you so much. Yo, good morning. Yan, itong vlog na to, karugtong to kahapon, gawa nung hindi na ako nakapag-vlog kahapon. Gawa nung may trabaho na ako. Eh, ngayon lang ulit. Kagabi, late na rin ako nakauwi. Ayun, kamusta po kayo lahat? So, ito na yung araw ng aking birthday. So, sa araw na to wala namang ganap. Gawa ng may duty ako. Kaya, maraming maraming salamat po dun sa lahat ng mga bumabati sa akin. Na-appreciate ko yun. Thank you so much talaga. Sa mga kapatid ko, mga pamangkin, sa mga anak ko, ayan. Thank you so much po. Love you all. Ayun, so ano na lang, abang-abang na lang. Abang-abang na lang tayo kung ano pang mangyayari sa araw na to. Good morning. Yan ako mga ka-channel. Nagigising lang. <laughs> Ayan, so magluluto pa ako ng adobo. Yan. So, kasalukuyan ko pang pinalambot yung manok. Kaya ayun.
Tingog gani angkol. Siguro ganun ba?
Salamat.
Ay. Ano imong bread, dili na ihatag na mo.
Eh? <laughs> Kuan kinahanglan na pustiso.
2 hours later.
So yun mga ka-channel, duty mode. Duty mode muna ako mga ka-channel. Kailangan. Ika nga ni Diwata, yung birthday ay lilipas din yan. <laughs> Alright. So update ko lang kayo mamaya mga ka-channel kung ano pa yung mangyayari sa araw na to. Kaya stay put lang kayo dyan mga ka-channel. Yo, yan. So yung mga ka-channel, dito na ako sa may, andito na ako ngayon sa trabaho ko at waiting ako mga ka-channel at kami paalis. So stay put lang kayo dyan. <laughs> Samahan niyo ako sa aking araw ng birthday na may duty. Yeah!
1 hour later.
Yo, what's up? Yan, update lang mga ka-channel. So, nandito kami ngayon sa Makati. Gawa nga nung dito yung meeting ng aking amo. So, ayan lang, update lang ako kung ano yung mga nangyayari ngayon sa birthday ko. Sa araw ng birthday ko mga ka-channel. So, ayan. Ay, sana dyan lang kayo mga ka-channel. Alright. So yun mga ka-channel, tumawag na aking boss. Kailangan ko na siyang pick upin. Right, so pa-exit na ako mga ka-channel. Update ko lang kayo mamaya mga ka-channel kung ano pa yung mangyayari. <laughs> Putol-putol yung vlog natin mga ka-channel. Putol-putol yung vlog natin mga ka-channel. So ilang sana dyan lang kayo. So yun mga ka-channel, paakyat na ako. Right. Ikot lang ako mga ka-channel. Whee! Right.
Nais ko lang magpapasalamat sa aking boss. Thank you. Maraming maraming salamat po talaga, sir. Salute. Alam mo na yun. Hindi ko man i-flex, pero thank you so much. Sa mga ka-channel. Alright. Kanan tayo dito. Oh yeah. Shoutout kay Gina. Hindi na ako nag-message sa'yo, day. Gawa nung kung makakababa ka man, maalanganin din ako. Ayan. So dito ko na pick upin yung aking amo mga ka-channel. So update ko lang kayo mamaya mga ka-channel.
1 hour later.
So yung mga ka-channel, nandito na kami sa malapit na kami sa bahay, pauwi na kami. Dumaan lang si boss sa Subway. At bumili siya ng kanyang paboritong salad. Yan. So pagkatapos nito, pauwi na kami mga ka-channel. Alright.
15 minutes later.
Alright mga ka-channel. Finally. Woo! Shout out kay Rabusa. Yeah. Oh. Eh. Oh. <laughs> Yan mga ka-channel. So pauwi na ako. At mamaya babalik din ako dito para magpa-walking sa aso. Pero maaga pa naman. Uwi muna ako. Right. So yun mga ka-channel, nasa bahay na ako. Right. Oh yeah. Hello! Ba't di ka pa nakabihis? Ba't di ka pa nakabihis? Yung anak ko mga ka-channel. Yuhuu!
Hello.
Yan. Right. So yung mga ka-channel, so hanggang dito na lang tong vlog na to. At pasensya nyo na yung vlog ko, putol-putol mga ka-channel, gawa nung pinablog ko lang yung kung ano yung mangyayari sa araw ng birthday ko <laughs> na naka-duty. Yan, so maraming maraming salamat po sa lahat ng umabot sa dulo nitong video. Thank you so much.